Ito naman kami sa Shichirimbo magla-lunch. So, continuation ng birthday ni Rie. Eto, ayan. Actually, ngayon, apat lang kami kasi yung mga ibang mga kapatid nila nasa school. So, kami apat lang. Hindi ako pumasok sa work kaya eto. Continuation ng birthday ni Princess Rie. Ayan. Pasok tayo. So, gusto daw kumain ni Mrs. ng yakiniku. <laughs>
Ay, pray.
Pray.
Pray siya, my love.
Pray.
Pray.
Pray. Dear Lord, salamat po sa pagkain sa aming harapan. Nawa maging lakas sa aming katawan. Salamat po sa panibagong taon na ipinagkaloob niyo sa aming anak na si Rie. Sana bigyan niyo siya ng malusog na pangangatawan. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Okay, okay.
Antay talaga itong batang to kahit kailan.
Oh, sige.
Uy, Daddy.
Sarap ng tamago soup nila.
Wala, hindi na kaya ni Mama hanggang dito lang. Gionica. Dito.
Ito yung bill namin, mga kachuchu. Dalawang order lang, dalawang lunch ng order is 3,773 yen. So paano pa kung kasama namin yung apat na matatakaw na anak namin? So yan, maabot kami ng 6000 yen, 7000 7,000 yen.
Uy, sir.
Yan, tapos na kami kumain. Nag green tea kami ngayon ni Mrs. Panglinis ng tiyan. Yan. So, nilinis na namin yung table. Ganito kami kumain. Nilinis namin yung table dito. Ano pa tayo? Ano nakuha mo? Ooh, sugoi. Eh. May libre pa kayo. Ayan, tapos na kami kumain, mga kachuchu. So, busog!